Oh guys, nakapulot tayong beep card. Sakto at traffic. Oh. Mag uh, L R T tayo. Ano natin isusoli itong beep card na to na napulot natin? Eh, hindi natin alam kung sino may-ari. Ngayon, ang gagawin natin, titestingin natin sa L R T kung may laman kasi pauwi na rin tayo eh. Pauwi na tayo. Tara, samahan nyo ako, testingin natin yung napulot yung beep card kung may laman pa. Ito yung beep card ko guys. So, ito yung napulot ko. Tara, titesting natin kung may laman sa L R T. <laughs> one hundred seventeen pa laman. Pambira, kanino kaya ito? Kawawa naman yung nahulugan na ito.
Hello. Tapat mo sa'yo.
Ayan, nakababa na tayo ng L R T. Ayun, kung sino man ho nakaiwan ng nakaiwan o nakawala ng beep card na to, eh pwede nyo, pwede po kayo mag-message dito sa Facebook page ko para malaman kung saan nyo nawala, kung saan banda sa Maynila, para makita tayo sa isang L R T station para masoli ko sa inyo. Kasi may laman pa to. Sayang ha. May laman pang ninety-three. ninety-three pesos. Pasensya na, nagamit ko. <laughs> Yun na nga guys, andito na ako sa bahay, nakauwi na ako. At muli doon sa nakahulog ng beep card niya, ito, ito yung sa akin, ito yung sa kanya na nahulog. Uh, mag-comment ka lang o mag-message sa page na to, tapos sabihin mo sa akin kung saan mo naihulog, anong street sa Maynila, para masigurado kung sa ito. At uh, ingatan nyo yung mga gamit nyo kasi hindi natin namamalayan, nahuhulog na pala sa mga lalagyan natin o sa mga bag natin, sa wallet o bulsa. At uh, yung nagastos natin, nagastos ko ng pamasahe na twenty-four, huwag ka mag-alala, isasoli ko yun. Tinesting ko lang naman kung may laman pa. Ayun, maraming maraming salamat, salamat sa panonood. Babush!